Dito sa film mo?
Hindi niyo mo nakita yung trailer? Andun yung name niya.
Magandang araw, at God bless po sa ating lahat at sa mga nakasubaybay po sa ating munting channel. LizQuen Update, yan po ang ibabahagi sa ating video ngayon, panoorin at alamin dito sa ating munting channel.
I shine so bright, you might go blind. Blind.
Shenna Talks, like and subscribe.
Grabe Enrique Gil, may binunyag at binasag ang mga gumagawa ng esyo patungkol sa kanilang relasyon ng kasintahang si Liza Soberano, at tamimi ang lahat ng mga basher at ang mga naninira sa LizQuen couple. Itong pinagtapat ni Enrique Gil sa isang interview, kung paano naging healthy ang relasyon nila ni Liza Soberano, napaka-professional nila magdala ng relasyon. Talagang tiniis nilang magbulag-bulagan, magbingi-bingihan sa mga gumagawa ng kung ano-anong mga esyo ang pinaggagawa nila sa LizQuen. Sa bagay talagang nilayo nila sa showbiz ang relasyon nila, dahil toxic naman talaga ang showbiz sa isang relasyon. Sinabi ni Enrique kung paano ang binigay na suporta ni Liza sa kanyang malapit na na may palabas na movie. Andoon ang name ni Liza Soberano sa premiere trailer ng I Am Not Big Bird ni Enrique, patunay sa suporta ni Liza sa project ng kasintahan. Sinabi pa niya na hindi pa napanood ni Liza ang movie ni Enrique pero lahat ng eksena ng movie, naka-update daw kay Liza.
Hindi niyo mo nakita yung trailer? Andun yung name niya.
Dagdag pa niya sobrang natatawa daw si Liza sa ganap ni Ken.
Yeah. Nasa US siya ngayon, but
Ito lang muna ang ating showbiz update mga kaibigan sa ating LizQuen couple.
hindi pa niya napapanood. But halos the whole shoot naman, kahit sa Thailand kami, nagsasend naman ako ng pictures hanggang sa last day, pinapakita ko yung set, yung mga eksena.
Comment nyo lang kung ano masasabi nyo sa baba at nang mapag-usapan natin. Huwag kalimutan mag-like and subscribe, para ma-update kayo sa sunod kong upload.
Super funny. She just can't believe that,
Thank you for watching.